Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Samahan mo akong humarvest. <laughs> 2, 4, 6, 8 na naman. So meron naman tayong total of 8 eggs dito. Muna na, picturean mo muna ako. Kita ba? Pwede na rin maging breeder. Sinama ko na rin dito sa mga Rhode Island. Ayan, lalaki. Hi mga farmers! Magandang araw sa inyong lahat. For today's video, magse-second egg harvest tayo ngayon dito sa aking free range area ulit ng mga Rhode Island. So palagi ko i-update sa inyo mga farmers itong mga ginagawa natin dito sa manukan ko dahil gusto ko mapakita sa inyo yung paglago ng aking pagro-Rhode Island. So kahit nakapag egg harvest na ako last time, so ipapakita ko pa rin sa inyo yung pag-harvest natin ngayong pangalawang beses para makita ninyo kung gaano kadaming itlog yung pinoproduce ng aking mga Rhode Island. As well as, ipapakita ko rin sa inyo yung mga na-upgrade na at mga nadagdag at medyo patapos na ng mga natrabaho dito sa ating area. So ngayon, maghanap na muna tayo ng mga itlog ulit at tingnan natin kung madami tayong makita. So later, ilo-load ulit natin yung mga eggs na makukuha natin for today para patuloy yung pagdami ng ating mga Rhode Island Red at Rhode Island White. So tara mga farmers, samahan niyo ako. Ready na akong timba. Unahin na natin dito. So pakita ko muna sa inyo dito. So yan, natapos na siyang bubungan. Nakita ninyo may bubong na tong itlogan ng manok natin tsaka silungan nila. So ganito lang yung ginawa natin na design, hindi na tayo gumastos ng sobrang dami. So para lang madaling matapos. So yan, yero lang, kawayan, tapos meron ditong platform sa baba. Ganyan lang yung design natin dito. So pero hindi pa to tapos. Ayan, makita ninyo, ongoing pa rin yung pagtatrabaho dito sa kulungan nila, sa paitlogan nila ng mga manok. So ayan, nakita ninyo may mga inahin. Ayan, pakita mo yung mga inahin natin dito na naglilimlim dyan, nag-iitlog yan. Mamaya mag-itlog yan. And dito, may nilagay tayo dito na yung paitlogan na. So, tinransfer ko lang dito tong paitlogan para yung ibang inahin, matuto na sila mag-itlog dito sa itlogan. Ayan, kung makita ninyo, pakita mo. So, ayan. Oh, ang daming itlog. So, natututo na yung mga inahin na dito mag-itlog sa niready kong itlogan. So, bawat pitak, ayan, kumpleto na yung itlog. Makita nyo, bawat pitak, andyan na lahat yung mga itlog ng mga Rhode Island natin. At makita ninyo na walang inahin yung iba. So, ito, hindi pa siya tapos mangitlog. Kaya nandyan yan. Pero yun yung sinasabi ko sa inyo na sa Rhode Island na mga manok, sa Heritage Chickens, Yun yung sinasabi ko sa inyo na hindi sila naglilimlim. Kasi kung mga naglilimlim yan, hindi iiwanan ng mga inahin yan at lagi yan nililimliman hanggang sa mapisa yung mga itlog. So dahil ang mga Rhode Island na heritage chickens ay hindi naglilimlim, so binibiyaan lang nila or iniiwan lang nila yung mga eggs nila, kaya nag-egg production lang talaga sila. So lagi, kaya tayo nagre-ready ng mga incubator, so para once na makapag-release sila ng eggs, so mabilis tayo makapagparami dahil may mga incubator tayong gagamitin para sa mga itlog na nilelay nila. So ayan, tingnan natin at kuhanin na natin. Ayan. So may timba ako dito. Ayun, <laughs> umalis na. Pakita mo, nag-isa.
May isa.
Ayun oh. May isang piraso. Mainit-init pa yan. Ayan. So hindi pa yung tapos mga itlog na istorbo na natin. So ito, brown eggs. Ayan, inuulit ko. Ang itlog nga pala ng ating mga Rhode Island Red is brown eggs. Super organic ito. Ayan. Dito ko po para mapakita niyo yung charet. Ay! <laughs> Nahulog. <laughs> Ayan, para makita niyo yung actual na pagkuha ko. Ayan. O, diba? So, may pakisagot ako sa mga matatalino dyan sa pagmamanok, sa mga nag-heritage chickens din. So, pwede po pa-comment down kung bakit may mga itlog akong nakukuha na medyo lighten color, white color. So, alam ko kasi ang mga Rhode Island, so ganito dapat yung kulay ng itlog, ito. Pero minsan, may mga light, light na kulay na ng itlog akong nakukuha. So, hindi ko siya alam, pero lahat naman na alaga kong mga, lahat naman ng mga alaga natin dito, mga Rhode Islands, is pure breed naman. So, ewan ko lang, baka may mga hindi siya super, super, siguro dahilan na hindi super pure breed yung manok, kaya minsan may nilelay na white itlog. Kagaya nito, oh, medyo maputi na, pero brown pa rin yung shell, pero may pagka-lighten siya. Compare dito sa itlog na ganito, ayan. Oh. Diba? Medyo magkalayo yung kulay. Ayan. So, sa unang pitak, nakakuha ko ng 2, 4, 6, 8. Ayan. 8 eggs. Kita mo, 8 eggs sa una. So, kuhanin ko na to kasi hindi naman to lilimliman ng inahin. So, <laughs> mainit pa. Ang init pa niya. Bagong, bagong itlog.
Malambot yan.
Ang ganda. Ang kinis.
Di malambot?
Hindi naman. Matigas na. Ayan. Isa lang doon sa pangalawa kasi hindi pa tapos inano natin. Atin siyang inistorbo. So, dito. Kuha pa tayo. Ayan. Sa ikatlong pitak, 2, 4, 6, 8. So, 8 eggs din sa pangatlo. Ayan. So, nakakatuwa naman yung mga manok. Alam na nila na meron ditong pugad na pwedeng pag-itlogan. So, yung mga matatalinong inahin, dito na naglilimlim, tsaka dito na naglelay. Pero may mga nakita pa ako dito sa labas, may mga inahin pa rin na dito sa labas naglelay ng egg. So, mamaya maningin tayo sa labas, baka meron pang diyaang mga itlog na makukuha tayo. Dami na agad, oh.
So, last na-harvest ko dito is February 9. So, yun yung last na pagkuha ko ng itlog dito. Tapos, nakakuha rin ako no last week, nakakuha pa ako ng konti. Tapos, ito yung ikatlo kong harvest. Bali, hindi ko na na-vlog yung pangalawa kasi medyo nag-uulan, hindi na ako masyado naka-vlog. Pero ito, ikatatlo ko na talagang harvest ko ng mga itlog. Ayan. So, napakaganda dito at napakasustansya ng brown eggs. Napaka-organic niyan. Lalo na, half organic yung pakain natin sa ating mga manok. So, pati yung meat niyan, mga manok natin kung iluluto. So, napakaganda niyan sa may mga sakit na medyo matataas ang mga ano sa protein, mga ganyan. Minsan kasi may mga bawal sila sa mga manok na yung naka full talaga na commercial feed. So, mataas yung ano nila, parang content ng protein yata ganun. Pero pag organic, inaano yan ng doktor minsan, sinasabi, meron kasi akong kausap na farmer na nag-aalaga din ng Rhode Island. So, yung nanay niya daw, ano, na stroke yata, tapos maraming binawal na pagkain, pati manok, lahat. Pero, sinuggest daw ng doktor na if ever gusto nilang magmanok, pag gusto nilang magmanok, pwede daw sila mag-alaga ng mga organic na chickens. So, yun nga, ipapakain mo, organic din. So, yun, medyo healthy raw kahit papano yung meat nun. Para sa mga may sakit. Di ba, Bubbles? <laughs> Si Bubbles. Eto, kuha pa tayo. Oh, napakaganda pag may mga alaga. Ang laki nitong isa, promise. Oh, tingnan niyo sa kamay ko. Halos na ano na yung isang kamay ko na masakop na. So, napakaganda ng mga ganitong alaga na mas okay sa akin to alagaan kaysa sa mga yung white na leghorn sila, yung mga naglilay lang talaga ng white eggs. So, mas gusto ko mag-alaga ng mga ganitong manok kasi brown eggs. Yun nga, mas healthy kasi yung itlog pag brown eggs. Mas mahal pa. Mas may price pa yung itlog pag brown eggs kaysa sa white na tinitinda sa palengke. Ayan. Okay. Ito pa, last pitak. Ah, ayan, dami-dami to. So, hayaan nyo, once sa pag-update ko, makikita nyo sa pag-update ko yung unti-unting pagtapos nitong ating manukan. So, ito mga ka-farmers, ito yung nakuha natin sa mga pitak ng paitlogan nila. Ayan. So, halos naka 1/4 na tayo ng timba. Ayan, medyo madami na. Sana kahit makamangalahati tayo. So, ngayon, titingnan natin dito sa ground kung may mga itlog tayo makikita dito. Kasi may mga inahin din na hindi naman pa nag-iitlog sa itlogan. So, yung iba, nagkalat pa dyan, tapos doon na lang nag-itlog sa ground. So, baka may makita pa tayo at tingnan natin kung may makuha pa tayo.
So, ito, pakita mo yung mga Rhode Island natin na nandyan sa baba. Ayan, dyan sila sumisilong. Gustong-gusto nila dyan sa area na ito.
Malamig.
Ayan, malamig kasi dyan. Ayan, gusto nila dyan. Dito. Nabutas na nga to siguro dahil sa init. Dati kasi ano yan, nakastabon talaga. Pero ngayon, kaya hindi ko tinatanggal tong ganitong mga puno dyan kasi source of ano nila yan, lamig. Nalalamigan sila. Ayun! O, di ba? Sabi ko sa inyo, <laughs> meron tayong makikita eh. O, ito. Meron na naman. O, close up mo. Ayan, ilang piraso yan. Close up. Wow! May inahin pa rin talagang makulit. Hindi nagle-lay sa tamang layan. Yan. So, kuhanin na natin. 2, 4, 6, 8 na naman. So, meron naman tayong total of 8 eggs dito. O, di ba? Dagdag. Sabi ko sa inyo, mga farmers, meron pa rin ganito sa itlog dito sa labas. Pero pag natapos yung itlogan natin, siguro doon na sila lahat maglilimlim at saka mag-iitlog. Ayun, bumalik. Ayun, bumalik. Pakita mo. Ayun na, i-zoom mo na lang. Bumalik yung isang inahin. Ayun, i-zoom mo. Yan, o, bumalik siya. Hindi pa kasi tapos yung mag-itlog. Kinuha na natin yung itlog niya. Yan, mag-itlog pa yan. Okay? So, let's go to the other side. Bubbles! Let's go! Sama si Bubbles. Ano pa tayo? Andito pala tayo sa area ng Rhode Island White. Ayun! Oh, di ba? Meron pa. Close up! Oh, ayan, oh, close up. Ganda. Oh, mapupuno ata natin itong isang ano. Okay, let's harvest. So, ayan, buti na lang hindi sobrang init. Tanghali pa naman ngayon, pa 11 o'clock na. Lagi na lang ako ganitong oras tatrabaho. Kaya ang init lagi, nang ngitim na ngitim na ako mga farmers. O yan, ang dami-dami na. O, marami na naman tayo i-incubator. Okay, hanap pa tayo. So, mamaya pakita ko sa inyo yung balon. Pina-file na sila ng hollow blocks. So, maraming tubig. Later, pakita ko sa inyo. Tingin tayo dito. Mukhang meron dito. Ay, wala. Oh my God, ang dami dito. Kita ko. Nakita ko na kasi madali sila makita kasi ma-orange-orange. Ayan. Oh, ang dami talaga mag-itlog ngayon ng ating mga manok. Ayan, oh, i-zoom mo. Ayan. Oh, di ba? Ang dami.
Yan. So, kuhanin na natin. So, thank you. Salamat din pala sa ginagamit kong vitamin sa Egg 1000. So, isa rin talaga yan. Ayan, Egg 1000. Isa rin talaga po yan sa ginagamit ko na vitamin sa aking mga alagang breeders na nangingitlog ng brown eggs para patuloy yung pagdami ng production ng eggs nila at maganda at maganda yung quality ng itlog. So, nakita naman ninyo yung itlog natin, napakatataba, ay, napakalalaki at napakagaganda ng itsura ng mga itlog natin. So, ayan, malalaking klase. So, kapag may mga manok kayo na gusto paitlogin at gusto nyo na magagandang klaseng itlog, so, gamit kayo na Egg 1000. So, malaking tulong yung vitamins na yan. Siyempre, abot kaya rin siya at available sa lahat ng agrivet supply sa inyong mga lugar. Tanong nyo lang, Egg 1000, available sa sachet, available din siya sa isang kilo na gamot. Yun yung naka parang timba, ganun. Maliit na timba. So, kung gusto nyo ganitong kagayang itlog na kukuha ko ganito, <laughs> super dami. Ayan, medyo nakakalahati na tayo. Oh, yan. Okay, tingin pa tayo, baka meron pa. <laughs> Dami man ang itlog. Ay, wala dito kasi ano to. Kahoy. Dito lang naman tayo, madali lang natin mahanap kasi dito lang tayo sa mga labong-labong naghahanap. Wala. Ay, dito oh, meron sila ditong pugad kaso hindi nag-itlog. Ayun oh, may parang pugad silang ginawa kaso walang itlog. Ito, wala rin. Ito mo dito. Dito, nag-iitlog din sila dito dati. Wala rin. Ayan. Ayan yung mga manok ko, pakita mo. Nandito sila sa ilalim. Ayan. Diyan lahat sila sa nagtatago. Oh, nag-akyat. Medyo payat pa, pero inaano natin, kinakaya natin na pakainin sila ng maganda. Pero ito medyo bata pa. So yun yung karamihan natin ng mga nag-iitlog na inahin na yung malalaki na. So ito medyo maliit pa to, hindi pa to masyadong gulang para mag-itlog. Ayan. Galing na to sa in-incubate ko na itlog. So yung mga na-incubate at napisa ko na pwede na rin maging breeder, sinama ko na rin dito sa mga Rhode Island White. Ayan. Okay? Ato pala, oh, eto. Ayan ang nakita ko pa dito. Oh, ang dami na natin nakuha. Halos kalahati na na itlog. Oh. Kaya hindi ko to sinisira kasi yung mga inahin niya, karamihan dito rin nag-iitlog. Uy, ako, Diyos ko, babasag pa. Ayan.
Okay. Tingnan natin dito. Dito wala na masyado. Ayan. Mukhang naubos na natin. Wala na. So, yun. Wala na. Saan kaya? Wala na ata masyado.
Ubos na.
Ay, ito! Meron pa dito. Wala. Mukhang ito na yung last. Kasi naikot ko na dito. Ito na lang yung huli ko hindi napuntahan. So, ito oh. Oh.
Oh.
Yan. O, diba?
5, 6.
Anim. Oh. Basa-basa pa. <laughs>
Sayang hindi na puno.
Oo, hindi na po to. Parang wala na kasi nag-ikot na tayo. Wala na ako nakita. Last na to. Ayan. So, ito mga ka-farmers. Dito tayo sa lilim para hindi sobrang init. So, ayan. Ito yung total na nakuha natin na itlog. Umabot rin sa kalahating timba. So, not bad na mga ka-farmers sa ikatlong egg harvest natin dahil malaking tulong na ito para ma-incubate natin at maging patuloy yung pagdami ng mga manok. So, yan. Ito lahat. Oh, dami. Halos lahat malalaki. So, ito yung klase ng itlog niya. Ang laki. Brown na brown. Sobrang sarap niya prito, laga.
Parang sarap lutuin.
Yes, sobrang ano pa, sobrang healthy pa niya, lalo na pag nagda-diet ka, gusto mo lang ng laga. So, the best na the best yung brown eggs. So, yun mga farmers, punta na lang tayo dito sa kabila at ipakita ko na lang sa inyo itong pinafile na balon. Tapos ipakita ko sa inyo yung inararo banda sa likod banda ng area natin. Dahil doon natin itatanim yung mga organic feeds na ipapakain natin sa ating mga alagang manok. So, tara, samahan niyo ako. Okay? Ang gaganda ng breeders natin, oh. Tingnan nyo, ang lalaki. Ang lulusog.
Lulusog. Sexy.
Samahan mo akong humarvest. <laughs> Char!
Humarvat or humarvest.
Humarvest. Okay, pasok tayo dito sa aking Rhode Island Red na area. So, hindi ko nasama dito yung egg harvest. Doon na lang tayo nag-egg harvest kasi medyo hahaba yung vlog natin. Pero yun na yung lahat na nakuha natin itlog sa Rhode Island White. Halos kalahating timba. Ayan. So, ito yung balon. Ayan. Maraming tubig. So, shout out muna kayo. Sino to?
Ano pangalan mo?
Dandansoy.
Dandan. Gwapo.
Dandan Guapo. At sino to? Raymond to?
Ricky.
Ricky!
<laughs>
<laughs> Raymond Ricky. So, ito po yung ating balon dito ngayon na finail na ng hollow blocks. So, yan. After nila mahukay yung pinakailalim, maganda tong tubig na nakuha natin ngayon. Medyo madami, no? Ayan. Tapos, na pinafailan siya ng hollow block para maging malinis yung tubig once na magkukuha na tayong tubig, hindi na siya maputik. Kasi once na hindi mo failan, so may tendency na medyo pumutik yung tubig dahil sa gilid niya. Kaya dapat sementado, tapos, ano pa to, no? Lalagyan pa ng platada.
Finishing.
Paplatadahan pa, para finishing, para maging mas malinis yung tubig. So ito yung magiging source of tubig natin dito sa mga manok kasi sa mga manok natin, kailangan na kailangan natin source of water dahil kailangan araw-araw sila may tubig, yan, tapos lagi rin yan, pinapaliguan din natin yung mga manok every sa isang linggo, twice din siguro pinaliliguan. So para ma-maintain yung walang kuto. Tapos kasi maraming kuto yung manok, once na maraming kuto, so hindi magiging healthy yung pakiramdam nila. So dahil nga naka free range sila, may instances na mangating mangate dahil maraming kuto dahil naka free range lang. So kaya dapat lagi natin laging nating aalagaan sa pagliligo. So, hayaan nyo one time mag-vlog ako ng content na naliligo yung ating mga Rhode Islands at kung ano yung ginagamit ko na shampoo para maiwasan yung pagdami ng mga kuto-kuto sa kanila. Ayan. So, ganyan yung mag-file. Ganda mo, dapat pantay.
<laughs> Antayan, ma'am.
Ayan. Pantay. <laughs> Ayun. Marami na yung tubig to.
Oo.
Okay na tong ganito kadami.
Oh, marami na yan, ma'am.
Marami na, no?
Oh. Lalim na yan.
Oo. Yan. Nakakahanga rin gumawa ng balon.
Mm.
Kasi, iba sa natutuwa ako pag nagagawa ng balon kasi pag hinukay sila, ang lalim talaga. Ayan. So, eto, punta naman tayo dito.
Mapupuno pa yan.
Ha? Oo, mapupuno pa.
Mapupuno pa yan.
So, ito yung ano ng mga Rhode Island red natin. Oh. Pakita mo. Ang gaganda nila. Nasa ilalim sila ng oh, red.
Hala, red. May red din pala.
Yes, may red din. Yan. Nandun sila din sa ilalim ng ano.
Bubbles, umalis ka dyan.
Yan.
Gaganda.
Maganda din. Oh, then, dito naman, ito na yung na, after ilang week, ito na rin yung natapos. So, ganito lang. Ang natapos lang, meron lang siyang bubong. Tapos, yan, yung pinaka flooring dito sa kulungan. Pero hindi pa to tapos. Hayaan nyo, pag natapos naman, i-update ko sa inyo kung ano yung finish na itsura ng ating paitlogan tsaka silungan ng mga manok. So, last na, dito sa dulo, bago tayo magtapos. So, dito banda sa likod, meron akong niready dito.
Ayan. So, dito na to banda sa bandang likod ng area natin. So, ito, after tumataniman, lalagyan natin to ng net dito. So, ito na yung pinaka, ano niya, hangganan. So, lagyan natin to ng net hanggang dito. Tapos makita ninyo, ayan, oh, inararo natin yung likod banda. Siguro, malaking square meter din tong area na to. So, dito natin, pitak-pitak, taniman natin mais, taniman natin ng kangkong, taniman natin ng sorghum, tapos taniman natin ng kamote.
Wow!
O kung ano yung maaari nating ipakain or azolla. Pwede rin tayo maglagay ng azolla dito. So bakit ako nag-ready ng area na may mataniman dito sa loob ng range area ng ating mga manok? So para mapanatili ko yung pagiging organic ng ating mga manok. So half organic na sinasabi ko sa inyo sa pakain natin. Dahil nagbibigay din tayo ng layer feed sa kanila para patuloy yung pag-iitlog. Tapos at the same time, bibigyan pa rin natin sila ng organic feeds galing sa mga itatanim natin. So once na tumubo na yan, so harvest lang tayo, pakain hagis sa manok, harvest lang, tapos pakain sa manok. Tapos yun yung aking plano dito na palibutan yung buong area ng papaya, mga papaya, saka malunggay. So pag may nahinog na papaya, hatiin lang, so hagis lang din sa manok. So napakaganda at napaka-healthy ng manok natin. So once na ganun yung kalakihan nila na pakain na half organic yung ating ibibigay. So dahil napakaganda ng ganitong klaseng pakain sa mga manok, lalo na nagpo-produce sila ng itlog, so magiging mas maganda yung egg production nila. So yun mga farmers, so later, yung mga nakuha natin kalahating itlog ng manok, i-egg incubation na natin para mas dumami ng dumami yung ating mga Rhode Island dito sa aking area. So looking forward tayo sa pagiging successful ulit ng ating pagmamanok dahil gustong gusto kong mai-push ito para marami tayong mga subscriber na gustong bumili ng masuplayan. So yun, eto, papakita ko muna sa inyo yung video kung so ito mga farmers, ipapakita ko na muna sa inyo yung video na in-incubate na natin itong mga, at iniload na natin itong mga nakuha natin kalahating timba ng itlog. So ito, panoorin niyo. So yan mga farmers, niloload na natin yung ibang mga nakuha natin na itlog sa manukan. And so itong mga white na ito, yan, sa mga breed natin yan na panabong. So yung magkakasya lang yung ilalagay natin hanggang kaya pa ipasok. Ayan. Medyo mas ito. Kaya ito yung kalahating timbang itlog na nakuha natin kanina. So yan. May maliit ngayon tayo incubator yan. Ganyan yung tsura niya sa loob. Yun lang.
Mga 80 pieces na ito.
So, ha?
Mga 80 pieces.
So, yan mga farmers, mga 80 pieces tong laman nito. So, yung iba, paano na yung iba?
Ha?
Yung iba.
Ang isang
Yung iba na natira na ito yung isa, iba na natirang itlog, kukuhanin pa namin yung isang incubator na nasa farm para mai-load rin. Pero sa ngayon, ito lang yung na-load natin, ito lang banda, yung makita nyo na brown. So yun lang yung na-load natin ngayong araw. Ayan, so ito yung unang incubator, ito yung bagong incubator natin na pinaglagyan. Tapos ito naman yung nung last time na binlog ko. Ayan. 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 So, meron pang tira dito. Ayan. Sobrang dami nating itlog. <laughs> Nakakatuwa. Tapos, may isa pa ako dito. Tatlong incubator kasi itong nandito eh. So, ito. Meron pa rin dito. Ito matagal-tagal na ito naka-incubate. Ayan. So, yan mga ka-farmers, para sa video na to. So, nakita ninyo na nag-load na naman tayo ng mga bagong itlog galing sa ating mga Rhode Island White. So, yan mga ka-farmers, so kung nagustuhan nyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng videos na ina-upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayun mga ka-farmers, thank you for watching. Happy farming!